Balay po, magandang umaga po sa ating lahat. Yan. Time check po. Ang oras po ay ano, six oh three. Maaga po kami ni Tiyo yan. Magpapaspray po tayo ng ano, pila-pilan. Ano oras ka po ba dumaan saan? five thirty ba yun?
Oo.
Yan, agap mo eh.
Wala ka man lata.
Naro po sa likuran na. I-spray na po ang mga damo. Ating iuupa na yan. Ayos karakter kong kangkong, Tiyo. Tit mabilis lumago, ano? Ha? Bagi pang ulam laang ay, oh.
Eh, kang kunyari ba siya?
Lata ba kay may, meron ako diyang galon na. Hindi ba nakita yung pang, ano, yung pantakal ng tubig?
Wala, maiyari ka.
Ay pagkatapos mag-ano ka ngayon?
Aba, eh, ako yung magmumotor sa akin. Ikaw na pinag-spray ko. Hindi ko nakakaya sa iyo.
Ay, hala.
Ay, sabi, ako dahil talaga namamay pa na pag-spray.
Mm.
Ikaw lang kausap ko. Pero pi-spray nga ako ni Kun, ay, ni Arnold. Niyugan, kaya ako din mamaupa. Ni Arnold di mapip, eh, maiping.
Mm.
Kaya hindi ako mamaupa. Sabi ko,
Magaling talaga rin tiyuhin kong are ay.
hindi ikaw ay talagang hindi kita pag-spray. <laughs> Eh, hindi ako na. Sabi no, kaya kaya ba kiniluluko ko. Tama ko magsino. Hindi ako inom.
Wala yan, yung asul na yan ay gamot.
Siya nga, ay gusto ko malinis.
Ay wala ba salaan yung iyong ngayon?
Meron na, ay, bintahin na.
Siya nga. Haba pong si Tiyo ay nag-i-spray. Ako po na may magdidilig na na rin. Ganito po sa umaga ang umagang-umaga natin ginagawa ay.
Yan, dali naman, sarhan mo natin atrasin ng tubig.
Oo, naatras Tiyo.
Ang ganda naman lagay ko dyan.
Maaga po. Maaga din ni Tiyo ay. Namatay na naman yung itik. Isa. Ito, dadalawa na natira. Isang litrong grasero. Nabitin po sa gamot. Nagpabili na tayo. Yan. No. Ang tawag po dun ay paktura. Minsan no, may mga nalimutan tayo sa bayan. Pwede tayo magpaktura dyan sa mga nadaan. Para hindi na rin po ba maabala. Halos ganito po tuwing umaga po, pagkakarating ko. Ito muna yung inuuna ko, yung magsalak dito sa ginawa nating mini dam yan. No? Nasaraduhan na po natin yan. Tampot umaatras ang tubig dun. Oh.
Haba po nag-i-spray si Tiyo, tayo na may mag. Mag ano po, mag uh, magdidilig po na rin. Oh, yan. Oh. I-sprayin po ni Tiyo aring kabuong ari. Yan. Tapos yung ating pinabiling gamot ay naay na oh. Napaktura na agad natin. Ang bilis. Mm. Nabitin tayo sa lason eh, nagpabili po tayo. Mm. Yan, three sixty-five. Brasero. Mm. Dito po minsan kahit yung ibang gawa natin, pagka kailangan nating mabilisan, siyempre tabindaan niyan, inaanuhan natin, yung inuutos na lang po sa iba rin po ba? Oh, yan ang tunay na kalakaran. Yan, lakas mo ng bigay oh. Ha? Mayroon. Bakit lalagyan mo? Nariyan agad yung lason na oh. Yung gamot, nariyan agad.
Ah, magaling. Ano, ano?
Yung pagkabilis ano ha?
Hindi kita tatandaan, ano?
Oh, three sixty-five po.
Oh, tama. Ang ganun nga.
Lalagyan mo po ng langis ba yan?
Ari, ari.
Oo, wala. Kahit yung langis sa panluto, ari ah.
Oo, oh, yun na nga.
Meron. Tata, ang bilis dito ano.
Hmm, bilis nga. Talaga maganda itong gawain mo ito.
Mabilis, iuutos mo lang ay, iuutos.
Ang kulayan niya eh.
Dito mo.
Ating langda, kung ikaw ba ang mawala. Tayo po naman mag-aano, magdidilig na. Tapos na po tayong maglagay ng pataba, dilig naman. Eh.
Ayun po, atin pong nadilig na. Napatabaan na. Nadilig na po. Oho, yan. Itim oh. Oh, dali oh. Laging kasama si Itim. Laging kasama si Itim. Oh, dali, dali. Ikaw nga ba Itim? Lagi din kasama. Dali, dali, dali ka. Dali ka, dali, dali. Laki-laki mo na yun. Tingnan daw. Tingnan daw natin ikaw. <laughs> Mm.
Yan na po yung ating sibuyas. <laughs>
<laughs>
Bye na po. Tapos na po.
Ay, ah, maganda pala kuya na rin, ano.
Ayos na rin yan. Ay po si Kautol.
Ah, magandang umaga po, mga kabis friend.
Bumisita po sa atin. Oh. Yan.
Yan.
Are, nagdilig ako din eh.
Ah, anong pagkakaganda na. Laguna pala na rin kuya, ano. Ari, ilan days na rin?
Are, mas, mas nauna na nga eh.
Ilan days na rin?
Parang kinse na ata.
Ah, ari pala, may ilang ano pa puputi ka na.
Iba yan, ibang variety yan.
Ah, ibang variety, ari.
Oo, Duterte.
Ah.
Duterte nga, ano, pangulo natin yan ah, nung nakaraan, ano.
Oo. Ba pagkaganda na kuya.
Bahala na.
Ari, makakailang ano kay ari sa isang ganun, makakailang ari, makakailang kilo.
forty na yan, forty step.
Ba dami ano.
forty step, ay minsan na isang step ay isang kilo ay.
Ay siya nga. Aabutin.
Mag thirty na lang. <laughs> Pwede na.
Siya nga.
Mahirap baka sabihin naman, nasaan na, ano. Mahirap magsabi.
Siya nga kapag uh, ay dyan, eh ginawa ni Tiyo ano.
Pare, papatayin ko muna pinsan. Mm. Pare, aka patubig ah, unta mo.
Hugot yan kuya.
Ay, hugot yan, wala matitira dyan.
Eh.
Mm.
Aba, siya nga ano.
Pasuyo ka pinsan na rin, pa cameraman by ka utol.
Ay, anong ganda pala ko. Eh, na yung ay, talagang drain na drain nga agad yan.
Oo, oh, drain yan, tamo.
Tapos saan rin papasok mo?
Oo.
Ah, pagkalaki.
Papatayin din. Pinapatay. Saglit lang.
Ah, hugot na hugot nga pala yan.
Ay, ginawa akong dama, oh.
Ah, laki. Yan oh.
Ay, ubos agad yan.
So umaga yan, magang maga kuya.
Mm, magat hapon. Ano ka, kautol, oh.
Nayari nga pala ay. Hindi maititiiman ng tubig.
Mm. Oo. Hugot yan.
Wala na doon papasok dito, yan oh.
Wala. Naay po yan, nadrin na, parang isa, oh.
Yari na nga.
Mm, tapos na pong magdilig.
Yan, ang galing din ito yung dumali, ano.
Oo. Ayos na, kautol.
Ayos na.
Yan, ako'y mag-aano pa rin.
Oo.
Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Yan, si Kautol po, suportahan po natin.
Yan, maraming maraming salamat po, kabis friend.
<laughs> Yan.
Yan.
Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.